Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Pebrero lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw ng Miyerkules, Pebrero lima, ang universo ay nagdadala sa iyo ng isang blanket ng katatagan habang ang buwan ay pumapaloob sa Taurus. Bilang isang Capricorn, ikaw ay may likas na koneksyon sa lupa at matatag na ugat sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang enerhiya na dulot ng Taurus ay tumutugma sa iyong pagiging praktikal at matatag na kalikasan, kaya't napakagandang pagkakataon ito upang yakapin ang iyong lakas na nagmumula sa iyong pundasyon. Ang iyong kakayahang magbigay pansin sa mga maliliit na detalye at magpatuloy sa pag-abot ng mga layunin ay ang iyong pinakamahalagang yaman. Sa araw na ito, ang iyong pagiging grounded ay makakatulong upang magpatuloy kang magtagumpay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayong araw, hayaan mong buksan ang iyong isipan at puso sa mga kabighanian ng iyong paligid. Ang isang simpleng bagay na matutuklasan mo ngayon ay maaaring magdulot ng isang bagong pananaw na magbubukas ng mas maraming oportunidad na hindi mo inaasahan. Ang universo ay nagsusulong ng kamalayan at ng pagpapalawak ng iyong pananaw. Kapag nakaramdam ka ng pagkabighani o pagpapahalaga sa mga simpleng bagay, maaari itong magdala ng bagong lakas at inspirasyon sa iyong araw. Pagtanggap at pagtuklas ng bagong perspektibo. Ang pagkakaroon ng isang praktikal na pananaw ay karaniwang nakakatulong sa pag-unawa sa mga pangangailangan ng iyong buhay, ngunit may mga pagkakataon na kailangan mong lumabas mula sa iyong comfort zone at tanggapin ang mga bagong ideya. Sa araw na ito, ipinapakita ng universo na may mga pagkakataon na maaari mong isama ang iyong matatag na base at gawin itong batayan para sa mga mas malikhain at makabago na solusyon. Maaari kang magkaroon ng mga bagong pananaw na magbibigay sa iyo ng mas madali at mas mabisang mga hakbang upang malutas ang mga isyung iyong kinakaharap. Sa iyong pagiging praktikal, minsan ay nahihirapan kang magtiwala sa mga hindi pangkaraniwang ideya. Ngunit ngayong araw, ang iyong likas na disiplina ay maaari mong gamitin bilang isang sandata upang sumubok ng mga bagong pamamaraan sa paglutas ng problema.
Maglaan ng oras upang magmuni-muni at mag-reflect sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago. Ang mga oportunidad na maaring magbukas sa iyong harapan ay maaaring magdala ng mas magaan na pakiramdam sa iyong paglalakbay, kaya't magbigay pansin sa mga ideya na unang tingin ay kakaiba, ngunit sa dulo ay magbibigay ng kasiyahan at tagumpay. Emosyonal na kalinawan at pagtanggap sa iyong mga damdamin. Ngayong araw, ang Taurus Moon ay nagtutulak sa iyo upang magpabagal at maglaan ng oras upang kilalanin ang iyong nararamdaman. Ang pagiging grounded at matatag ay hindi palaging nangangahulugang pagiging matigas o hindi nagpapakita ng emosyon. Minsan, ang pinakamahusay na paraan upang magpatuloy ay ang pagpapahintulot sa iyong sarili na makarating sa malalim na emosyonal na kalinawan. Ang iyong mga damdamin ay may malaking papel sa iyong personal na pag-unlad. Huwag matakot pakinggan ang mga ito, dahil may mahalagang mga aral na maaring matutunan mula sa bawat isa. Sa panahon ng pagmumuni-muni, may mga pagkakataon na makikita mo ang mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo na binibigyang pansin o nilalampasan. Dito nagmumula ang iyong lakas, sapagkat ang pagkakaroon ng emosyonal na kalinawan ay makakatulong sa pagbuo ng iyong katatagan. Kapag natutunan mong tanggapin at mahalin ang iyong sarili at ang iyong nararamdaman, mas madali mong matutuklasan ang mga bagong pagkakataon at mga hakbang na makakatulong sa iyong paglago. Ang universo ay nagsusulong ng isang araw ng introspeksyon, kaya't maglaan ng oras upang mag-reflect at mag-recharge. Koneksyon sa kalikasan at ang pagkakaroon ng balanse sa buhay. Ang isang mahalagang aspeto ng araw na ito ay ang pagkakataon na magbabalik loob at muling kumonekta sa kalikasan. Ang Taurus Moon ay nag-aanyaya sa iyo na muling magbalik loob sa mga bagay na tunay na mahalaga. Pwede mong gamitin ang iyong likas na katatagan upang magbalik loob sa sarili at sa kalikasan, at muling tanggapin ang mga simpleng kaligayahan sa iyong buhay. Ang mga simpleng bagay tulad ng maglakad-lakad sa likas na tanawin, magmuni-muni sa mga ulap o sa pagsikat ng araw ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pagpapahalaga sa mga biyaya na mayroon ka. Maglaan ng oras upang magpahinga at muling mag-alin ng iyong sarili sa mga natural na daloy ng buhay. Sa ganitong mga sandali, maaari mong matutunan ang mga bagay na hindi mo pa natutuklasan. Ang magaan na koneksyon sa kalikasan ay makakatulong upang muling magbalik ang iyong lakas at magbigay ng clarity sa iyong mga susunod na hakbang. Ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw at pagkakaroon ng emosyonal na kalinawan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy.
Ituloy mo ang iyong misyon na magkaroon ng balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, dahil sa ganitong paraan ay mas madali mong makakamtan ang iyong mga pangarap. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, berde at kayumanggi. Ang berde ay kumakatawan sa paglago, kasaganaan, at positibong enerhiya, habang ang kayumanggi naman ay nagpapakita ng katatagan at pagpapahalaga sa mga bagay na makikita sa ating paligid. Kapag isinusuot mo ang mga kulay na ito, magbibigay ito sa iyo ng kasiyahan at pagpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan at sa iyong sarili. Maswerteng numero, anim, labing apat na, dalawamput dalawa, ang mga numerong ito ay nagsusulong ng kasaganaan at kasiyahan. Ang anim ay nagpapakita ng tamang balanse sa pamilya at mga relasyon, habang ang labing apat na ay sumisimbolo ng pagbabago at paglago, at ang dalawamput dalawa ay isang master number ng mga pangarap na nagiging realidad. Maswerteng kristal, jade. Ang jade ay isang kristal na nagpapasigla sa mga aspeto ng buhay tulad ng kasaganaan, balanse, at kasiyahan. Makakatulong ito sa iyo upang maiparating ang mga positibong energies sa iyong mga plano at layunin. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang mag-organize at planuhin ang mga susunod na hakbang sa iyong buhay. Ang paggawa ng mga simpleng plano o ang pagtatala ng iyong mga pangarap ay magbibigay ng gabay para sa iyong tagumpay. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw. Ngayong araw, ang universo ay nagsusulong ng pagpapahalaga sa bawat hakbang at pagsubok na iyong tinatahak. Sa bawat sandali ng iyong buhay, mahalagang maging bukas sa mga pagkakataon at magbigay pansin sa mga aspeto na madalas mong binabalewala. Ang iyong lakas at katatagan ay nagmumula sa iyong kakayahang magpatuloy kahit na may mga hamon. Kaya't sa mga oras ng pagsubok, patuloy na magtiwala sa iyong sarili at magbigay ng oras upang magmuni-muni at makapagpahinga. Huwag kalimutang yakapin ang iyong emosyon at tanggapin ang iyong kalikasan, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng lakas na magpapatuloy sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.